Yan, good morning, good morning po. Maaga tayo magluluto ngayon mga kalingap. Ah, magluluto tayo ng sinigang na isda. Hindi ko alam kung anong tawag sa isda na to. <laughs> Pero masarap po itong isigang. Yan, ito po yung ating uh, menu for today. Para syempre lagi tayong may sabaw. Ito po. Halo natin ng gulay. Yan, magpe-prepare na tayo ng talong. Ito na. Hiwa-hiwa na natin ang talong. Dito ka muna. Talong at saka itong ating sitaw. Ayan, sitaw. Yun, yun lang kagandahan sa isda na may sabaw kasi malalagyan natin ng gulay. Ano po? Mahilig tayo sa mga gulay-gulay. At kailangan lagi ng sabaw ni Rina. Magluluto na tayo para mamaya tayo ay magiging busy na. Kakain na lang. Yan, nagpapakulo na rin po ako ng tubig yung pagsisigangan ko ng isda. Yan, ito na yung tubig, oh. Yan, tubig na pagsisigangan ng isda. Tanggalin ko muna itong thermos at nagiinit. Katabi kasi siya ng ano, lutuan. Maliit lang po kasi talaga yung kusina ko dito kasi iisa lang ako dito. Pang ano lang talaga to, pang isahan. Parang ano siya, loft type, loft type condominium yung style ng apartment na to. Kamatis, lagyan na natin ng kamatis yung tubig para maluto na to. Tinatanggal ko yung buto ng kamatis. Dahil dadalawa naman po kami ni Rina. Kaya ito lang ang ating ulam, tatlong piraso. O, diba? Lagyan na natin ng kamatis at saka sibuyas. Saan na ba sibuyas ko? And luya. Lagyan natin ng luya. Sa chopping board. Hiwa-hiwa muna tayo ng gulay. Itong sibuyas. Lalagyan natin ng luya para matanggal yung lansa. At ang pangasim ko po ay kalamansi. Yan yung ating pangsigang.
Okay. Then yung luya. Siyempre. Sarap yung may luya eh. Yan. Pwede na po natin ilagay yung isda. Kanina-kanina pa to. Pwede na po natin ilagay yung isda kasi kanina pa naman to kumukulo. Lagyan lang natin ng ano, konting asin yung isda para may lasa na siya, no? Mapalit na naman. Ito na po ang ating isda. Pakuluin lang muna natin tapos ay parang ang kunti ng sabaw ko. Dagdagan ko lang isang baso. Yan. Tapos maghihiwa tayo ng kalamansi para sa ating pang-asim. Masarap din po kasi pang-asim sa sinigang ang kalamansi. Dagdagan ko lang konti. Ay. Dagdagan tayo ng kalamansi para sa ating ano, sa ating pang-asim.
Sarap po ang sabaw ng sinigang. Ang tahimik ng bahay ko kasi dadalawa lang kami ni Rina. Si Rina nasa taas pa. Tulog pa. Pero ginising ko na po yun. Sabi ko sumunod siya sa akin dito. Ewan ko kung nagising. Nag-uulang naman siya. Kasi meron po siyang tutor ngayon. Lagay na natin tong gulay. Talong at saka sitaw. Masarap sana kung may okra. So wala na akong stock na okra. Oh, yummy! Alam niyo po ba, maghapon na namin tong ulam ni Rina. Iinit ko na lang mamaya. May lakad po kasi ako ngayong umaga. Para pagdating namin, may kakainin pa rin kami. Iinit na lang, di ba? Mahirap din naman yung kain ng kain sa labas. Ayun, mahirap din daw yung laging Jollibee yung ipapakain natin kay Rina. Mas masarap talaga yung lutong bahay. At saka ako rin, gusto ko sa bahay lang, sa bahay kumakain. Kasi pag sa bahay ko kumakain, ano, mafe-feel mo talaga yung kahit isang oras kang nakaharap sa mesa, walang mag-aano sa'yo na kailangan mo nang tumayo. Ayun. May bisita yata tayo. May hinihintay po kasi tayong ano, tao na bibili ng spirulina. Ay! Good morning po! Nandiyan na po yung ating bisita. Wait lang po. Ayun, balik na po tayo. <laughs> Pinatay ko muna to kasi may ano, may nagbili ng... Pinatay ko muna yung kalan ko kasi may bumili ng uh, kape at saka spirulina. Ayan, uh, maaga pa lang meron na tayong customer. Kasi kailangan nila ng kape. Kaya sa mga mahilig po magkape, huwag niyo na pong kalilimutan, coffee ng D X N para wala tayong, hindi tayo kakaba-kaba. Yan. Coffee po ng D X N, napakaganda po sa kalusugan. Pinatay ko muna ito eh. Wala, parang di naluto yung ano. Tutuloy na po natin yung ating pagluluto. Pakukuloy na natin to. Tikman ko nga. Ay, okay na.
Pakuluin lang po natin yan. And, uh, yun, pwede na tayong maligo. Kaya sabi ko nga po ay ano, hindi naman, hindi kasi pwedeng araw-araw din ako mag-scout kasi may mga pumupunta dito na nag-avail, bumibili ng products ng D X N. So, kailangan may tao dito sa bahay. Kasi minsan pag ano yung nasa ano ako, nasa labas, biglang may magchat-chat na, Ma'am Rhoda, nandito ako, yung biglang magchat-chat na may kukuha ng products ng D X N. Ayan. Magmamadali ako, <laughs> ano, ah, bumalik. Kasi yung min-, minsan po kasi yung mga kumukuha ng products dito ay malalayo pa yung pinanggalingan nila. Nasa Panganiban or sa Paracale. Kaya kailangan po may tao kasi sayang naman yung pamasahe nila kung pababalikin ko pa sila. Kaya po pag nag-scout ako, kailangan yung, ah, tatlong, ah, beneficiary ko, mapuntahan ko lahat yan. Para next day, pahinga ako dito sa bahay. Kawawa po yung mga ano kasi, yung mga kumukuha ng products na pag walang maabutan din ng tao. Ayan. Yung, yung iba minsan naghihintay. Naghihintay talaga sila kasi malayo yung kanilang pinanggalingan. Hindi lang naman dito sa Daet. Yung iba po ay sa ibang, ah, barangay pa. Ayan. Nung malaman nila na may mga, may products na ng D X N dito, yung natuwa po sila kasi ano talaga, malaki yung tulong, malaki yung, uh, naitutulong ng D X N product sa ating katawan. Okay. Ah, parami na naman yung kwento ko. Pag about D X N talaga. <laughs> Ayan, ito na po. Lagyan natin ng kunting ba. Ito, paminta. Lagyan natin ng paminta. Lagyan natin ng konting sugar. Kasi wala po. Hindi tayo masyadong nag-aano kasi. Magic sarap. Konting asukal. Okay na yata yung ano niya. Dagdagan natin ng konting asin kasi matabang. Pag nasiman to, lalo siyang tatabang.
Oh ha? Sarap na po. Kulang na lang ng asim. Ito na yung ating ano, kalamansi. Ay, ang sarap ng asim niya kasi kalamansi talaga. Mapapakilig ka sa sarap. <laughs> Kilig sarap. Lagyan natin konting asin pa. Medyo matabang. Nangingibabaw yung asim niya. Malapit na po, malapit na po ang ating uh, finished product. Ayan. Okay na po yan. Huwag natin masyadong uh, lutuin yung ano, gulay. Ito na po siya. Oh. Yan. Ang ating uh, sinigang na isda. Yummy! Ayan, sarap po ng sabaw niyan mga kalingap. Okay. Ayan, nakaluto na po tayo. Kakain na lang, gigisingin na lang natin si Rina para sa ating uh, almusal. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng aking video. At sana po patuloy nating suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at lahat po ng mga Kalingap partners at Kalingap Scouters. Ayan, maraming salamat po. Bye-bye po and God bless us all.